Na-experience din pala namin dito na sumakay ng cable cart. Sobrang taas nga pala nito at ilang bundok din ang tinawid. Medyo natatakot na nga pala si Aling Regina dahil hindi na namin makita ang daan. Minsan nga napapaisip na ako kung paano to nagawa ng tao. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala ay nandito kami sa may Sapa Station. Bumili na nga pala kami ng ticket para makasakay sa train. May magandang lugar daw kasi dito na tinatawag na Fansipan. Mabuti na nga lang nakakuha si Aling Regina ng mapa para hindi kami maligaw. Ang kaso lang guys, hindi namin maintindihan na nakasulat dahil ito ay Vietnamese. Kapag sasakay nga pala kayo ng tren dito ay kailangan nyo makipag-unahan. Maganda kasi kumuha ng picture dito lalo na kapag nakaupo at malapit sa bintana. Ilang minuto lang naman ang biyahe dito papunta sa Fansipan. Pagdating nga pala dito ay nakita ko na parang Baguio. Makapal kasi ang fog dito at sobra na rin ang lamig. Napakadami din pala ditong halaman at bulaklak. Tamang-tama nga ito para sa mga nagpi-picture taking. Sa sobrang ganda nga pala dito ay naghabulan na kami ni Aling Regina. Maraming salamat nga pala sa kapwa Pinoy namin na nag-video sa amin. May naabutan pa nga pala kaming lokal dito na nagtatanim. Napaka-peaceful nga pala ng lugar na to at napakatahimik. Makakalanghap ka rin dito ng napakasariwang hangin. Kung ayaw nyo na nga pala maglakad ay wala namang problema. Meron kasing kabayo dito na pwede namang rentahan. Medyo may kamahalan nga kaya hindi na kami kumuha. Habang naglalakad naman kami ay may nakita kaming halaman na parang lettuce. Napakaganda nga pala ng kulay nito at kakaiba ang kanyang itsura. Agad naman kami napatakbo ni Aling Regina dahil may nakita kaming sumasayaw. Natuwa lang kami dahil noon ay sa TV lang namin to napapanood. Ang bawat tao nga pala dito ay ginagalang ang kanilang kultura. May mga tuhog-tuhog nga rin pala dito na kagaya ng sa atin. May karne nga pala dito na kakaiba ang itsura. Ito nga daw pala ibinabad ng matagal at binilad sa araw. Kung sa atin nga ito ay parang itag na tinatawag. Ngayon nga lang din pala ako nakakita ng ganitong mga klaseng halaman. Para nga pala silang mga cactus dahil matigas ang kanilang mga dahon. Kapag nag-uwi siguro ako nito sa Pilipinas ay tiyak na matutuwa ang aking nanay. Huli nga pala naming napuntahan itong parang temple. Napakatahimik nga pala ng lugar nito at napakasagrado. Tinawag ko nga pala si Aling Rina dahil may nakita akong malaking dambana. Papatunugin ko sana to kaso lang hindi pwede. May araw at oras lang daw kasi to para patunugin. Sobrang solid nga pala dito sa aming unang pinuntahan. Hindi na ako magtataka kung ito ay dadayuhin ng mga turista. Nagpunta na nga pala kami sa aming pangalawang destinasyon. Sasakay lang naman kasi kami ng cable car ni Aling Regina. Pangalawang beses ko na nga pala makakasakay sa ganitong klaseng sasakyan. Ang una ngayon nagpunta kami sa Ongpin sa Hong Kong. Ngayon naman ay dito sa Vietnam. Kaya naman alam ko na ang pakiramdam at hindi na ako gaano kinakabahan. Ang pinagkaiba lang nila, ito nga pala ay sobrang taas. Maraming bundok nga daw pala ang tatawirin bago kami makarating sa tuktok. Ang pupuntahan kasi namin ay Highest Peak sa Indochina. Maganda daw kasi doon at napakalamig ng lugar. Halos 30 to 45 minutes nga pala kami nakalambitin sa ere. Habang pataas nga pala kami ng pataas, hindi na namin nakikita ang daan. Hindi nga pala namin namalayan na lumagpas na pala kami dito sa ulap. Sa wakas nga guys ay nakarating na rin kami sa aming destinasyon. May nakita nga pala ako ditong papel na nakadikit sa pader. May mga kahilingan nga pala ditong pwedeng idikit. At dahil meron nga pala tayong baong sticker, ito na nga lang pala ang ating ilalagay. Achievement na nga rin pala to sa akin dahil nakapagdikit tayo sa ibang bansa. At dahil nandito na nga pala tayo sa taas, ito na nga pala ang itsura ng lugar. Napakababa na nga pala ng ulap at napakalamig din nito. Ito nga pala ang pinakamataas na bundok dito sa Vietnam. 3,143 meters above sea level lang naman ang taas nito. Ano masasabi mo?
Ang lamig.
Para tayo nasa rep, no?
Sobrang lamig.
Ayan, ayan, nakikita niya guys, yung fog. Oh, grabe. Sobrang lamig dito guys. Woo! Pati yung kamay ko, naninigas na sa lamig. <laughs> Ay, grabing experience naman to. Yan, napakaraming tao, guys. So, ang titibay niyan. Tingnan mo, oh. Grabe. Sayang wala dito sila Kuya Dugs, no? Babe, sayang wala sila Kuya Dugs.
Sayang nga. Siguro, kakayanin din nila tong lamig na to.
Dapat kumuha na sila ng passport. Si Boy Ubo lang may passport pero hindi makalabas ng bansa.
Kasi bawal ang ano doon.
Hindi.
Ma-attitude.
Oo. Tsaka napakasama ng ugali.
Talaga.
Guys, alam niyo na yon. Si Boy Ubo.
Attitude talaga. Si Boy attitude yun.
Boy Ubo, napakasama ng ugali. Nakakapanghinayang nga lang dahil hindi na namin kayang umakyat sa ganitong klaseng taas ng lugar. Namamanhid na rin kasi ang aking kamay at hindi ko nakakayanin. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!